Ay, interview daw, interview.
Mabili, teka!
Malayo!
Naka-record to, Cherry!
Malayo doon! Doon sa malayo!
Oh, ayan.
Doon sa malayo!
So, ito yung live interview kay Cherry.
Ah, sige, sige. Ah.
Good evening, Miss Cherry Karunungan. So, ano naman ang message mo para sa iyong mga fans ngayong gabing to?
Manood po kayo ng pelikula ko. Showing na po sa March 27. Yun.
So, ano yung title ng pelikula mo?
Moments of Love. <laughs>
Ah, Moments of Hope! So, sino naman ang leading man ng magiting na at dakilang si Cherry Wavenada Karunungan?
Hindi naman nila kilala si Ineria. So,
Uy!
Code name eh, ano yun?
Speaking, oh, hindi code name yun. Si Eneria ay isang kumuha lang <laughs> ng tawag doon, ng police clearance sa munisipyo kung saan nag-apply siya sa Jollibee at nagustuhan siya ni
please clear. Habulin ko ito!
Vulgar ba?
Cherry na every time pupunta kami Jollibee, hinahanap namin si Eneria.
Ay, hindi ko hinahanap si Ineria doon.
Tinitingnan mo lang.
Hindi, tingnan ko lang.
O, game, ano na yung message mo para sa mga fans mo?
Ah, tumaas na naman ang gasolina ngayon. Yeah,
<laughs> Related ah talaga.
ano, nagkakagulo na naman sa pamahalaan natin. Sana magtulungan tayo para mapaunlad natin ang Pilipinas.
Huy, si Gringo, pinauhuli nila. Crush ko yun.
Oh, inahuhuli na naman si paring Gringo.
Correct.
Pangawa ng kawawa naman eh. I feel for him. <laughs>
Happy birthday, Cherry! Happy birthday, Cherry! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Cherry! Blow, blow!
2 years old na!
Jump, jump, jump!
Hoy, perang charger, Alex Kang.
Uy,
Yeah, peace man! Yeah, yeah. Wala sa baba. Oy, Nel!
May hindi ko eh. Gusto niyo ba daling ko si Cherry doon? Daling ko doon. Game. Hanggang saan? Hanggang doon. Tapos, iwan ko na dito ha.
Para namang malulunod.
Nalulunod ako eh! Hindi, you're my friend! Nalulunod ako! You're my friend!
Para naman bata.
Cut.
Focus na pare. Yun na, yun na, yun na gato.
Tinaguan dyan! Ayun na. Show! <laughs> Ay, bading ka puta. Boogie, boogie, boogie. Boogie na. Boogie, boogie. Yo! Seiko wallet. Woo! Wallet na maswerte. Woo! Lahat dito ay GUI. International pa ang mga design. Wallet na maswerte. Seiko, Seiko wallet. Seiko, Seiko wallet. Wallet na maswerte. Woo! Lahat nito ay GUI. International pa ang mga design. Wallet na maswerte. Seiko, Seiko wallet.
Okay nata ba nasa jeep eh?
Babe, pera mo ako ha.
Sino naman tutumba mo? Oh.
Oo nga, naka-record.
Record natin yan. Yo, man, yo! Look at the smile, look at the smile, man!
Dali lang.
Hey! Hey, birthday girl! Hey! Hey, you, Mr. Nike boy, man!
Hey! Hello!
Have a wave, man!
Hey, hey!
Pretty boy here.
Hey, you Go away, man! Hey, man! Diamond Zoo!
Daming sugat.
Yeah.
Here, pretty boy, pretty boy.
A pretty boy of the fucking shit! <laughs> Hell yeah! Yeah!
Magandang umaga na po. Ayun.
Mga kaibigan, at pauwi na po, galing sa birthday. Ayan, mga kaibigan, ang gwapong-gwapo at ang pangit.
Di man lang kayo magsasaya.
Hey.
Ano?
Saya, saya, saya. Saya, saya, saya.
Galaw-galaw ba?
Laro, laro, laro.
<laughs> Pagod na? Oh. Halos lahat, oh. Pagod na. Kaway naman dyan, birthday girl! Yeah!
Gago.